Oh, pagka ganito yung panahon mga kainags, ano? Lalo na pagka temporary foreign contract worker ka, maulan, makulimlim, medyo malamig, nako eh, sigurado mararamdaman mo yung lungkot niyan pag nandito ka sa Canada, no? Basta temporary foreign worker ka, yung hindi mo kasama yung family mo, mag-isa ka lang, nako po, Panginoon. Pagkatapos na ang summer, malamig na, eh talaga namang hindi pwedeng hinding hindi mo maramdaman ang lungkot, depresyon dito sa Canada. Yan. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Lalo na pagka ang iyong ay ang iyong work permit ay malapit nang mapaso or malapit nang matapos, nako po, Panginoon. Yan, talaga namang grabe ang torture sa utak niyan. Di ba? Tapos eh nagwiwindang-windang pa, hindi mo pa alam kung marirenew ka, di ba, ng iyong employer. Or kung gusto ko mang i- i-renew ng iyong employer, tapos eh yung gobyerno naman ng Canada, eh di ba? Ayaw naman ang i-renew ang mga temporary foreign contract worker, eh medyo talaga namang hindi ka talaga makakatulog diyan kahit anong gawin mong tulog sa gabi. Yan, pagka ito ay nakikita ko tong Kingsway sign na to, meron ako naaalala mga kainags, ano? O, di ba naalala niyo yung mga kinuwento ko dati? Dito ako tumambay dati noon, i-interviewin ako sa warehouse na kung saan eh magtatrabaho tayo eh, no? Wala pa akong sasakyan noon. So hindi ko na ikikwento, naikwento ko sa mga nakaraang vlogs ko yan. Pero para lang, para, do, para lang doon sa mga ngayon lang nakabisita sa channel natin. Yan. First time ko sa Edmonton, di, meron nag-drop sa akin dito sa Kingsway Mall. Kingsway Mall yan eh. Wala akong sasakyan, umasa lang ako sa, sa dasal. Para may mga kaibigan ako, kakilala ako magbigay ng ride sa akin papunta sa Gordon Foods para interview. Kasi meron tayong interview doon eh. So yun yun. So ngayon, sa madaling salita, nakapasok na tayo doon. Hindi pa tayo permanent <laughs> resident. Hindi pa tayo permanent residents noon. Isa pa lang tayong temporary foreign contract worker na nangangarap na maging permanent resident sa Canada. Yan. Oy, by the way, mga kainags, ano? Nga pala. Eh, mukhang pahigpit na rin, talagang pahigpit na rin ng pahigpit ang batas dito sa, sa Canada, kung naalala nyo. Di ba? Di ba sa U S, kung hindi naman lingid sa ating kaalaman na ang U S, eh sobrang naghihigpit, naghihigpit na sa kanilang mga immigrant, especially doon sa mga illegal documents, no, mga kainags, ano? At saka yung mga mga pinanganak sa sa U S tapos hindi green card yung mga magulang, di ba dati automatic citizen na yung mga batang pinanganak doon kahit na hindi green card yung mga magulang, di ba? Alam ko ngayon tinanggal na rin yun, wala nang ganun. Kahit na buntis ka, sa Amerika mo ipanganak yung mga anak mo, hindi na sila U S citizen.
Pahigpit na ng pahigpit, grabe. Kung yung mga green card holder nga sa U S, eh, sa Amerika, di ba? Minsan eh hinuhuli pa ng mga ICE. Yung mga, ano ba tawag nung, ano ba meaning ng ICE? Immigrant Custom, ano nga yun? Basta ganun. Kinukulong, dinidetain. Eh hindi malabong, imposibleng, hindi imposible rin na mangyari din dito yan sa Canada, mga kainags. So dahil napanood ko kanina sa Omni, Omni News, na yung mga mga hin, mga temporary foreign contract worker na buntis at mga anak dito sa Canada ay hindi na magiging Canadian citizen yung kanilang mga anak na ipapanganak dito sa Canada. Ganun na kahigpit, grabe. Pasok tayo sa ano, Kingsway. Yan, dito tayo, dito tayo dumaan. Medyo maraming sasakyan ngayon, ano? Tatambay lang sa loob ng ano, ng mall. Bagong sweldo siguro yung mga tao ngayon kung napapansin nyo mga kainags, ano? Dami sasakyan. Yan, nandito na tayo sa loob ng mall mga kainags, ano? Huh, naghubad na ako ng ano, <laughs> ng sombrero. Kasi medyo malamig kanina. Ngayon, nandito, nandito na sa loob ng mall, medyo warm na mga kainags, ano. Tsaka by the way, doon nga pala sa mga nagtatanong kung kumusta na raw yung aking kamay. Yan, yung aking kamay, ano. Okay naman siya ngayon mga kainags, ano. Hindi naman na siya masakit talaga. Nung una lang, nung una lang siya masakit, nung unang nasuklo, nung pagdampot natin ng patatas. Pero ngayon, habang tumat-, habang tumatagal, lumilipas ang mga araw ay nawawala naman na yung sakit. Pero syempre, nilalagyan ko pa rin siya ng, ng, ng support para ano, para hindi siya maano, matuluyan. Ibig sabihin, mas maano yung paggaling niya. Tsaka nakakahawak naman tayo, tsaka nakapagtrabaho pa rin tayo mga kainags. Yung unang araw nga ng pagpasok ko sa trabaho, eh, uh, pinakiramdaman ko muna yung sarili ko eh. Sabi ko pagka masakit pa rin yung, yung daliri ko na yan, <laughs> yung sa kanan, pag nagbuhat, eh, didiretso na ako sa supervisor ko, hihingi na ako ng W C B form para mag-fill up. Pero nung unang, unang buhat ko pa naman, sabi ko, ba, mukhang okay ah. Tsaka bago ako pumasok, alam ko naman na okay na yung kamay ko. Pero syempre, medyo meron pa rin konting alalay kailangan pa rin dahil meron pa rin tayong nararamdaman. Ha, pero awa naman ng Panginoon, eh, nakadalawang araw na tayo na nagtrabaho, nagbubuhat, na wala naman tayong naramdaman na hindi maganda sa ating... Uh... No, no, I'm just recording myself. <laughs> Thank you. <laughs> Yan. So wala naman tinaramdamang hindi maganda sa ating daliri. Yan. Napukaw yung ating atensyon. <laughs> Nakalimutan ko na makalimutan yung sasabihin ko. Nagtatanong kung nagba-vlog daw ako, sabi ko lang. Hindi, nagre-record lang ako ng sarili ko. <laughs> <laughs> Balik tayo sa story mga kainags, ano? Sobrang nakaka-stress. Especially ngayon, ngayong, ngayong taon na to mga kainags, sobrang higpit. Alam naman natin, napapanood naman natin kung sa, sa lahat ng mga vloggers dito sa Canada, no, na sobrang higpit mga kainags ang immigration sa pag-P P R ngayon at saka sa pagre-renew ng mga, mga work permit. Nako. <laughs> Talaga naman, <laughs> kung kami dati eh, medyo maluwag pa, no? Hindi na rin kami makatulog noon dahil katulad ko, na-experience ko, eh, hindi talaga makapag-apply-apply ng, hindi eligible makapag-apply ng permanent residence. Eh, mas lalo na ngayon. Grabe, doon sa mga hindi makatulog, ha, temporary foreign contract worker dahil sa kalagayan nila, eh, alam na alam ko yan. Taas ang mga kamay ng mga nakaranas na hindi makatulog <laughs> dahil kung paano masusolusyonan ang status dito sa Canada, no? As a temporary foreign contract worker. <laughs> Hindi, natatawa na lang ako kasi nakaka-relate tayo mga kainags, ano? Nakaka-relate tayo doon sa mga dumadaan sa mga si, sa mga mga na-experience din natin dati nung temporary foreign contract worker tayo na nangangamba. Yan. Na ano, uh, nakikiisa ako sa inyo.
Si,
Lunas. Ano ang pangalan, sir?
si Chris.
Chris. Yeah, shoutout kay Chris, Sir Chris, ano? Naglalakad tayo diyan. Tinawag tayo. Nung una nga akala ko, parang meron ako naririnig tumatawag sa akin, di.
Oo.
Buti lumingon ako, ano?
Oh, pogi-pogi si Inag, professional.
Naks mo. <laughs> Maraming salamat, sir, sa pambobola.
Ngayon ko lang nakita, first time.
Ayan.
Oo.
<laughs> Thank you, sir. Ha? Sino kasama mo?
Sa ako, Walmart sana eh.
Ah, Walmart. Pupunta sa Walmart. Pupunta rin ako sa Walmart. Magliliwaliw lang eh. Maglilibang lang. Naalala, naalala ko kasi nung temporary foreign contract worker ako. Malungkot pagka ganito yung panahon, madilim, di ba?
Lalo pang kwan, nag-i-snow na.
Oo, nag-i-snow na.
Oo.
<laughs> Salamat kay Sir Chris.
Okay, Inag. Okay.
Nakakatuwa naman mga kainags, ano? Kaya ano eh, kaya hindi ako nagsusuot ng ano eh, ng headphone pagka pumapasok ako sa mga mall. Kasi minsan merong mga nakakilala sa atin, tinatawag tayo. Eh pag may suot kasi akong headphone, hindi ko maririnig yun pag may tumatawag sa ating mga subscribers, viewers na nakakilala sa atin, ano. Baka sabihin eh napakasuplado sa personal ni Inags. Baka sabihin eh ang gwapo-gwapo kasi kaya suplado, yun. <laughs> Ang bihira. So ayaw naman natin na masabihan tayo ng ganun. Kaya as much as possible, pag naglalakad ako sa mall na ganito, hindi ako nagsuot ng headphone. Yan. Katulad kanina, di ba, may tumawag sa atin yan sa shoutout kay Sir Chris at saka sa asawa niya. O, di ba? Narinig natin, actually, hindi ko pa masyado narinig. Sabi ko parang nags. Parang may tumatawag sa akin. Buti nga lumingon ako eh. Paglingon ko, nandun nga siya sa malayo, ano? Tumatakbo sa atin. Yan, nakakatuwa naman. Hay! Upo muna tayo dito mga kainags, ano? Ito yung ating uh, likuran ngayon, ano? Aray ko po, Panginoon, patawarin niyo po ako, Panginoon. Pinagtitinginan nga tayo rito mga kainags kasi akala nila kung sino yung kausap natin. Sabi ko, hindi, kausap ko yung sarili ko. <laughs> Yan.
<laughs> Yan, tapos uh, dito, kung napapansin nyo, may mga security guard mga kainags, ano? Kasi meron silang sinita rito kanina, naka-face mask, naka-ganon. Tapos may dalang bag. Kaya pala napapansin ko kanina dito, ang daming security. Siguro gawa nga ng may mga nangyayari sa iba-ibang mga lugar, ano, katulad sa U S, yan yung mga gumagawa ng mga crime sa mga mall. Lagi may mga takip na ganito. Meron silang nakita kanina dito, nakatakip ng ano, naka-face mask, naka-ganon, tapos naka-sombrero. Tinanong ng ano, tinanong ng mga security guard, sabi nila, pwede bang wag kang mag ano, uh, tanggalin mo yung face mask mo kasi yung parang yung face mask niya pang ano, parang pang yung mga pang terrorist na nakaganon, mga hold-upper. Hinubad naman niya. So yung naghubad, white guy din. So pinagsabihan lang siya ng mga security guard kasi para siguro baka sa ano, bawal ditong magsuot ng ganyan kasi parang meron kang gagawing krimen, parang ganon. Ah, kaya pala marami security guard, ano? Halos lahat ng mga establishment dito mga kainags, mga establishment, napakaraming mga security guard nang meron, yung mga nagbabantay sa mga establishment. At saka doon nga pala sa mga subscribers, viewers natin na namimita na tayo mga kainags, ano? Yan, mm, maraming maraming salamat sa inyo, no? Halos lahat kayo pag nakikita ko sa personal, eh, lagi yung sinasabi, ang gwapo-gwapo pala sa personal ni Inags. Yan. <laughs> Nahiya naman ako mga kainags, ano? Pero maraming maraming salamat ha. Kahit na binubola nyo lang ako. Thank you very much. Grabe naman kay Mambola. Lagi yung sinasabi, pogi-pogi ko. Hindi naman pogi. Konti lang. Konting ano, tapos sa konting lakas ng dating, alam nyo na. <laughs> Pahambol, pahambog naman pala. Inayupak. Dito muna tayo mga kainags, maghanap muna tayo ng kape. Ayun pa, tama-tama, may Starbucks doon. Ayun oh, doon oh. Dito, dito tayo mga kainags, oh, Starbucks. Yan. Black coffee. Upo muna tayo dito mga kainags, ano. Habang nagko-coffee tayo ng Starbucks Black Coffee Large. Yan. <laughs> Yung mga kapeng hindi natin kayang bilhin sa Pilipinas nung tayo nandun pa, nung wala pa tayo sa Canada. Yan. <laughs> So nagtip pa tayo ng one dollar nito mga kainags, ano. Yan. Sabi ko lang sa inyo ha. May konting yabang syempre. Hindi pwedeng walang yabang eh, no. Nakakabit na sa atin yan eh. Kakambal na natin yan. Good vibes lang tayo ha. Ah, sarap ng kapeng mainit. Black coffee para sa malamig-lamig na panahon sa labas mga kainags, ano. Ay, sarap. Umupo muna ako dito yan. Nasa upuan tayo, nakaupo tayo ngayon. Ano? Nakaupo tayo kasi napagod ako sa kakalakad ng kakalakad. At kakabunganga ng kakabunganga. <laughs> Ten.
Ano sabihin ko, sir?
Sabihin mo na lang, pogi si Inags. <laughs> So yun mga kainags, ano, nagko-coffee tayo dito. Mayroon lumapit sa atin si Sir.
Sir John.
Sir John, shoutout sa kanya. Tsaka okay lang mo sa camera. At saka si, ay, <laughs> ang ganda ni ma'am, eh, no? Sir, gwapo ni sir. Maraming salamat mo, thank you, ha.
Salamat, Sir Inags, ha. Pogi pala ni Inags.
Salamat din. Uy, nakakahiya naman. Wag naman. <laughs> Thank you, thank you.
Dito kayo sa Kingsway.
Salamat. Ah, Kingsway, yan.
Salamat, Sir Inags.
Labas na tayo mga kainags, ano? Kung napapansin nyo, yung langit natin ay madilim at medyo umaambon-ambon pa rin. Pero hindi na yung malakas ng ambon. Ambon-ambon lang na manipis ang bumabagsak na ambon. Yan. Yun, uh, shoutout ulit sa mga subscribers na na-meet up natin. Ano? May mga subscribers pa tayo na na-meet up na hindi ko na nakuna ng video kasi tinatanong ko sila pagka okay lang isama ko sila sa vlog. Yung iba kasi ano eh, nahihiya sa camera, ano. Pero okay lang yun kasi importante naman na-meet natin sila at tinatawag nila tayo. Kaya yung sinasabi ko sa inyo kanina na hindi ako nagsusuot ng headphone kasi baka tinatawag nga tayo hindi natin marinig, ano, malakas, medyo malakas yung hangin mga kainags, especially nagsasalita pa ako, lalo na lumakas yung hangin. So maraming salamat sa kanila. Ah, siguro may mga nakakita pa rin sa atin dito ng mga subscribers natin kasi minsan may mga napapansin ako na tingin ng tingin, tingin ng tingin sa akin. Ah, hindi ko alam kung nagagwapuhan lang sila sa akin o talagang <laughs> malakas ang dating natin mga kainags, ano? Baka na, napupukaw natin ang atensyon nila. Eh hindi na natin kasalanan yon at <laughs> or baka subscribers, viewers natin sila na nahihiya lang na tawagin tayo. Yan, wag, kayo, wag po kayo mahiya at napakabait ko po, hindi po ako nangangagat. <laughs> At maraming salamat din doon sa mga nagpapapicture sa atin, ano? Thank you very much, ha. Salamat po. Thank you, thank you. Nako, napakalakas ng hangin natin ngayon. Nako, yung sombrero ko, tatangayin pa yata. Toronto Blue Jays yan, mga kainags, ano? Lumalaban ng ayun, finals yata, A L, A C L S yata, no? Blue, Toronto Blue Jays, go, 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 go! Teka muna mga kainags, inalalayan ko sarili ko at liliparin yung sombrero ko. May hawak tayong kape, may camera, lahat hawak na natin. Alam nyo naman ang buhay natin bilang isang YouTuber, napakaliit lang na YouTuber natin kaya wala tayong cameraman, wala tayong editor, jack of all trade, lahat. Tayo rin gumagawa lahat na nag-iisip ng mga content na ginagawa natin. Lahat, pati sa mga pambabash, tayo lang ang sumasambot lahat. <laughs> Yan. Napakahirap pala ng buhay ng vlogger na maliit lang, no? Tapos yung nagsisimula ka pa lang, yung from the scratch. Kasi minsan nagiging emotional ako eh, no? Pagka naalala ko yung sarili ko, nung time na nangangarap ako maging YouTuber, maging vlogger. Napakahirap nun, yung hindi mo pa alam yung mga niche na gagawin mo sa vlogs mo, mga vlogs mo, kung anong gagawin mo. Yun ang nakakaano, nakaka, ano kayang gagawin ko? Napakahirap nun. Tapos pupunta ka sa isang lugar. Alam mo, suntok sa, suntok sa buwan na wala ka namang, hindi mo naman alam kung ano mangyayari sa, sa mga i-upload mo, di ba? Eh, ganun talaga, sa, sa una talaga, napakahirap, ano, mahirap talaga, napakahirap, mahirap makahanap ng views, mahirap makahanap ng subscribers. Kailangan mo talaga siguro yung isa puso mo talaga, yung talagang Pagka gusto mo, do your best. Yung ibigay mo yung best mo talaga. Eh minsan nakakahiya man gumawa ng isang bagay. <laughs> Katulad ng mga pinagagawa ko dati, nagtatakbo ko sa sa snow <laughs> na nakahubot-hubad. Ay, hindi naman nakahubot-hubad, grabe. Nakahubad lang ng damit. Di ba? Lahat ginawa ko eh, no? Uh, para lang mapansin, mga kainags, ano? Sabi nila, do, total, gagawin mo na rin lang yung isang bagay. Gawin mo na yung pinaka the best mo talaga. Yung the best. Yung bang masasabi mo sa sarili mo na lahat ginawa ko na. Kung hindi mag-click, at least, di ba? Hindi ka magsisisi, walang halong panghihinayang. Kasi sasabi, sinabi mo sa sarili mo na, I did my best, but my best wasn't good enough. Di ba, mga kainags, ano? Tutuloy ko sana yung pagkanta ko, kaya lang alam niyo naman yung panahon natin, baka lalong sumama, mga kainags, oh. So yun yun, ah, hindi na-appreciate ko lang, mga kainags. Kumbaga sabi ko nga sa sarili ko eh, one year, wala pa namang masyado tayong mga subscribers, viewers niyan, eh, no? Second year, ganun pa rin, wala pa rin sa pagbablog. Nung third year na yon, medyo nakikilala-kilala na tayo kahit papaano, no? Sabi nga nila eh, nadadaan yan sa pagtsatsaga, nadadaan yan sa, 'di ba? Sa sa ano yung uh, paggawa ng content, mga kainags, ano? Uh, kumbaga, syempre ako nag-aaral din ako, kung pinag-aaralan ko rin kung paano ba ako makakahuli ng kiliti ng mga unang makakasilip or unang makakabisita sa vlogs ko. Kasi yung sinasabi nga nila na first impressions last. Kasi gusto ko dati pagka gumawa ako ng vlog, kung sakaling may mapadaan man sa vlogs ko, eh gusto ko mahuli ko agad yung kiliti, makuha ko agad yung atensyon. Yung bang masasabi nilang, uy, okay itong hinayupak na to ah, lakas ang dating nito ah. Yun, alam mo yung pagtulog nila, nakatatak na kaagad yung channel mo sa utak nila, sa isipan nila. Yun yung talagang ginagawa ko talaga. <laughs> Gigil ah. May kasamang gigil. <laughs> Ang bihira. So anyway, mga kainis, balik tayo sa story kanina. Yun ang nga sabi ko. Um, uh, kasi sa U S, Amerika, eh nabalitaan ko mga kainags, eh merong mga nagbabakasyon sa mga labas ha, sa labas ng ano no, sa labas ng Amerika. Kumbaga halimbawa parang green card holder na sila o yung iba naman ay mga student visa, lumabas sila ng Amerika. Tapos yung iba nasa eroplano na. Tapos bigla nilang nabalitaan na yung Amerika daw ay maglalabas ng bagong batas na para na, na mukhang delikado yung mga hindi green card holder. Or sabihin natin kahit kasama na rin siguro ang mga green card holder doon, no, na kapag wala doon sa United States, mahirapan na sila makabalik.
sa United States pag lumabas sila. So ang ginawa ng iba, nasa eroplano na sila, palabas na sila ng Amerika, kinancel nila yung flight nila, lumabas sila ng eroplano, hindi na nila tinuloy yung biyahe nila. Tapos yung mga nasa ibang lugar naman, katulad ng India, nabalitaan ko karamihan mga India, no, mga Indiano, mga kainags, ano. Nasa, in, nasa, nasa bansa na sila ng India, hindi pa tapos yung bakasyon nila, dalawang linggo pa lang sila. Halimbawa, nagbakasyon sila, gusto nila magbakasyon ng mga isang buwan. Dalawang linggo pa lang sila sa India, kung bumili agad sila ng ticket, pabalik ng U S, Amerika. Kasi baka daw abutan sila nung ginagawang bagong batas na i-implement sa Amerika, mahirapan na sila makabalik. Kasi nga sobrang higpit na sa Amerika, di ba mga kainags, ano? At ganun din ang, kung ako, doon may papayo ko doon sa mga permanent residents dito sa ano, no, sa Kani, sa Canada na mga kababayan natin, hanggat maaari po, mag-apply na po kayo ng Canadian citizenship. Kasi alam naman natin na kahit permanent residents ka dito sa Canada, ay may posibilidad pa rin na mapauwi ka sa Pilipinas kapag meron ka nagawang crime or hindi magandang ka, uh, ano, ano pa man dito sa Canada, di ba? Unless kung Canadian citizen ka na, huwag ka naman gumawa ng krimen or masamang bagay, di ba? So, ang pinag-uusapan lang natin dito, pag Canadian citizen ka na kasi, hindi ka na basta-basta madideport sa Pilipinas kasi nga ikaw ay Canadian citizen na. So yung mga matatagal ng permanent residents dito, pag-isipan nyo na po na mag-apply ng Canadian citizen. Pero pag ikaw ay nasa fifty-two years old na, dalawang taon na lang, alam ko fifty-four years old, kahit na hindi ka na kumuha ng I E L T S, kahit na hindi ka na mag-exam sa Canadian citizenship dito sa Canada, ay pagdating mo ng fifty-four years old, pwede ka nang mag-apply ng Canadian citizenship nang walang cheche boreche, walang exam-exam, automatic na raw, ganun, apply ka na lang. Yun ang sabi nila, no? Pero narinig ko na rin yan, mukhang totoo yan mga kainags, ano? Pero pag mga, mga edad mo yung mga nasa thirty, forties, forty-five, eh apply ka na mga kainags. Wag mo na, wag na natin hintayin pang dumating yung katulad ng nangyari sa Amerika na talagang hinuhuli yung mga illegal immigrant, kahit yung mga student visa, kahit na legal documents yung iba doon, di ba? Dinidetain pa rin. Yung iba doon, mga forty years na sa, sa U S A nakatira, dinidetain pa rin, pinapa-deport sa kanilang bansang kung saan man sila nanggaling. So yun mga kainags, ano? Kaya ako kasi, nung naging permanent residence ako, sabi ko, after three years na maging permanent residence ako, sabi ko mag-a-apply kaagad ako ng Canadian citizen. Kaya nung nag, uh, nag three years na ako as a permanent residence, eligible na ako mag-apply ng, ng citizenship ng Canada, eh nag-apply kaagad ako mga kainags, no, kasama ang aking mahal na reyna, kapatid, ang aking mga prinsesita. In-apply ko kaagad sila para sabi ko sa sarili ko, wala na akong isipin, mission accomplished na, lahat na, wala na akong, wala na, wala nang gugulo sa isip ko. 'Di ba? Kasi nga pag ikaw ay naging Canadian citizen, ano pa, kahit magbalik-balik-balik-balik ka rin nila ang batas dito sa Canada, eh hindi ka na apektado kasi nga citizen ka na, full-fledged ka na, nakuha mo na yung ating pinapangarap, ating minimiti sa ating buhay. Yan, ano ko lang yan mga kainags, ano? Uh, payo ko lang naman yon. Hanggat may panahon pa, hanggat medyo maluwag-luwag pa ng konti, Pag-isipan nyo ng maigi mga kainags, ano? Parang napakarami na ng mga sinabi ko ah. Yon mga kainags, maraming maraming salamat. At magpapaalam na po ako. By the way, don't, don't forget to subscribe po. Doon po sa mga <laughs> hindi pa po nakaka-subscribe. Pakipindot po nung subscribe button dyan po sa kanang screen nyo. Dyan sa kanan, mayroon nakalagay dyan subscribe or sa kaliwa ba yon? Subscribe. Pakipindot nyo po para po masuportahan nyo naman po ang channel Inags na puro <laughs> yabang. <laughs> Good vibes lang tayo mga inags. Don't forget to subscribe. Click the like button, leave your message at maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.